Dito ako anak sa tiangge. Tumitingin ako ng mga damit. Hindi ko alam kung anong nasan na yung damit na maganda. Lahat naman maganda. Ito, pangtulog. 70. Dito na ko. Sira na yung cellphone ko. 70. Yung minimum po nito, tatlo.
Opo ma'am, tatlo minimum per size.
Ito din. Magkano po yung ganito?
80 po.
80 yung wholesale po niya.
80, oo. Jeng, 80 ba to?
80 daw.
O 90?
Kit. Tignan ko to. Ay, pambabae naman pala.
Pagod ka dito eh. Kailangan ko nga ng upuan. Wala nga tayong nabiling folding mo. Ah, dapat sa susunod bumili tayong folding mo.
Ay, saan ba? Ang hirap lang hanapan ng mga ano, damit ng panlalaki.
Walang cellphone ah.
Marami pa yan eh.
Ito yung CR. Mainit lang dito sa loob. Minimum of 6. Tingnan ko nga to. Ang cute ng mga damit. Ang hirap hanapin ng damit sa lalaki, oh. Ayan, oh. Ay, dito yata, oh. Yung damit ng batang panlalaki. Mahirap hanapin. Ay, dito siguro.
Hindi. Ito. Wala. 150, 150. Puro karamihan damit ng babae. Mahirap hanapin yung damit ng mga panlalaking bata. Ito siguro. Parang may nasilip ako doon. Ito oh, parang polka dots. Parang army.
Yung dalawa, oh. Oo. Bigat blue.
Ito police.
Ating dalawa, oh. Pwede na rin.
Ito sir, gusto mo yung blue? Ganda to.
Ito, diretso tayo sa
60.
Kaya doon ko napatunayan na ang babae talaga. Mas
Hirap maghanap.
Siguro yung lalaki yung magnanakaw na yung isa
50 yung pa-spaghetti, 65 isa.
marami ng partner.
Ano to? Hindi na, ma'am.
Ang cute. Ang cute ng swimming suit. Magkano po yung ganito?
180, ma'am. Mga overruns mo. Small pull out siya, ma'am. Branded na po.
Swimsuit po. Pwedeng swimsuit, pwedeng
Sige, okay lang.
Magkano daw isa?
Ano tayong pagkakasya?
Magkano isa? Magkano isa, sis?
70.
Ang isa.
Pero ano ko yung ganito? 1080.
Puro lang short, walang t-shirt.
Parang ang dilim ng cellphone ko kaya
Ang dadaming
parang nag-blurred na yung aking cellphone.
Pili lang po.
Hirap lang hanapin yung mga t-shirt ng mga bata ba. Mga batang lalaki.